Hi mga kaikang, shout out sa mga ama kag iloy na nagasabi, anak, kamo na ang magtapos san amon pangarap na udlot. Ha? Naudlot? Na kay naudlot? Kay nag-asawa kami san atab ni papa mo or ni mama mo. Ha? Mga ginikanan, mali po ya, mali po ina na ginapakita nyo sa anak niyo. Ang tama po, kahit na naudlot man ninyo pangarap, nag-asawa ka mon atab, ang importante ginay-hinay-hinay gyapon nyo na maabot ang iyo pangarap, nakaupod nyo ng iyo anak, di ba? Napaka, napakasarap sa pakiramdam, nakaupod nyo ng iyo anak sa iyo pangarap, tapos ginapangarap nyo ng mga anak nyo na makatapos pag-eskwela, ginasuportahan nyo san maayos, kag ang iyo pangarap habang habang ada kamo sina na sitwasyon na may kaupod na kamo na anak, ada gihapon kamo pahinay-hinay sa iyo pangarap, irog po sana. Kay kun sabi lang nyo sa iyo anak, kamo, anak kamo na, kamo na ang magtapos ang amon pangarap. Ha? Kamo ang magtapos, kami ang mapadayon? Amo ngayon sa kasabihan mga kaikang, siyempre ang paho, dili pa na mabungan mangga. Kay kung paho talaga na, paho talaga sa ibubunga. Mga kaikang, dili ba kamo nagsasawa sa pirmi nyo ginasabi, kontento na kami sa usad ka adlaw, makakaon tulo na beses, ha? Dili ba nyo pwede taasan ang iyo pangarap na sabihon nyo, ay, habo ko sa nina, sa nina sitwasyon naton, sa usad ka adlaw, makakaon lagi tan tulo na beses. No. Dapat sabihon naton, mintras kaya naton, sa usad ka adlaw kumaon lima or upat or paunom pa. Kakayahon naton, basta maghiwag lang kita, magsipag, kaya naton ina, abuton ang mga pangarap naton. Sa aton buhay may mga ano talaga, may mga sitwasyon na nag-aagi tayo, nag-aagi kita sa mga trial, mga trial, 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 error. <laughs> Ana mga kaikang nagaupod din sa atong buhay. Pero taga lang, uh, hanapon lang naton sa solusyon kay wara sig sigad san problema na ginhatag na dili na siya nasolusyonan. Igo po ng solusyon. Um, hanapon tala kay Lord, hanapon or magpray kita na kung anong solusyon sa mga problema nag-aagi sa aton sa adlaw. Mga problema dili na gina problema kay problema na ano kay problema ano pa. Um, amo lang mga kaikang, shout out dida sa inyo. Salamat na patuloy kamo nagapamati sa nakong vlog. Salamat, nagpapasalamat kay Lord na patuloy ko ginapagpray na akong sa diri na magkusog ang confidence sa camera, di lang sa camera, sa inyo. Uh, suportahan nyo ako kay maabot ang panahon kung ipagkalaw ni Lord na Siyempre, aram nyo na mabulig man ako sa inyo, na mabulig ako sa nangangailangan, karapat-dapat na buligan. O, sa mga hindi pa nakakapag-follow, mag-follow kamo, tapos uh, mag-comment kamo kung anong gusto nyo i-comment. Di kamo kaalo sa akon kay usad man ako naalo sa inyo. Pero sugad, nagapadayon ako. Mm, padayon kamo kay uh, padayon lang kamo kay ikang kung ano man yung naudlot niyo na pangarap. Ako may pangarap man ako naudlot, pero kakayanan ko na ihaahon ang pangarap ko na naudlot. Mm, kaya naton na mga kaikang, magbuligan lang kita na mga Pinoy, kaya naton ini. Pinoy kita, matiti- matitigas ang naton ulo. Char. Di lang matigas ang naton ulo, matatalino kita basta gamiton lang naton. God bless.